Uy, may malaki! May malaki mga katuto! Ay, grabe, sobrang laki! Sobrang laki isda na yan! Hala! Anong isda yan? Ang laki! <laughs> Ang laki! Dalawa pa! Dalawa! Sapsap! Ay, laki mga katuto! <laughs> Tuto! Kunting kulo na lang. Kain na na tayo. Pakulan pa natin ng ano, mga... Yo, good morning mga toto. What's up? <sighs> Yan, at sa video ito, dito tayo sa dagat ngayon. At naabutan natin ng ano, ah, high tide dito. Pero pababa na siya mga toto. Good morning po sa inyo. At uh, magano tayo ngayon? Papantaw tayo ng pamanti natin na uh, nilabat, ah, nila, nilatag kagabi. <laughs> Yan, uh, solo po tayo kagabi naglatag. May huli kaya tayo? Yun, doon sa kabila mga toto. Uy, meron nga oh. Yan, good morning po sa inyo. Sa muli po, maraming salamat po sa inyo mga toto. At uh, dito na tayo. Uh, papantawin na natin ngayon para makauwi din tayo agad ng maaga. Let's go mga toto, let's go. Samahan niyo po ako. Uh, ayan, dito na po tayo. Sana may huli tayo. Pero may isa na mga toto. May nano na. Lalagay lang po natin sa dibdib yung camera natin. Ayan. Tanggalin natin dito. Sana meron. Sana marami sana. Ayan. Hindi natin maabot. <laughs> Tanggalin natin muna ito. Kutin natin muna. Ito. Kutin natin. Ayan. Ayan, tinali po natin ito kagabi. Ano kaya? <laughs> May isa doon oh. <laughs> May isa doon mga toto. Yan, hagis natin doon. Doon. Atake na natin sa kabila. Let's go, let's go, let's go. Let's go mga toto. <laughs> Kap ano po tayo ngayon? Mga kaputi. Kaya ano, last na po yan, din na po ako ano mga toto. <laughs> Let's go, let's go. <laughs> <laughs> Yan, dito na tayo. Sana marami ang huli natin. Para may stock na naman tayo na ano, mga isda sa ref natin. Pero madaming mga ano mga toto. Madaming mga maliliit. <laughs> Sana meron. Ano kaya? Yun. Maghuli kaya tayo mga toto. Dito na pa tayo. Maraming ano. Bumaba yung basura. Kahit mga dalawa, ayos na tayo mga toto eh. Eh. Tanggalin natin dito. Dalawa is ayos mga mga toto. Basta may ulam tayo ngayong ano nito. Araw na ito. Ang daming lumot. Ano kaya? Bakit ang bigat? <laughs> Tabi natin to. Ano to? Bote na to. Saan yung ano natin? Off na rin natin. Eh, didiretso na natin dito. Ay, tanggalin na natin to. Yan. Didiretso na natin dito mga toto para hindi na magtupi. Sana meron. Kita nyo ba mga toto? Kita nyo ba? Ayan. Uy, may malaki! May malaki mga toto! Ay, grabe, sobrang laki! Sobrang laki yung isda na yan! Hala! Anong isda yan? Ang laki! <laughs> Ang laki! Dalawa pa! Dalawa! Sapsap! Ay, laki mga toto! <laughs> Ang laki! Ay, sapsap po! Ay! <laughs> Sapsap! Ganda! <laughs> Ay, buhay pa yung sapsap! <laughs> Lagay muna natin dito. <laughs> Lagay muna natin dito mga toto. Uy, laki! Dalawa! Aligasin. Ay, buhay pa yung isa. Ito kanina lang siguro ito nahuli. Yan. Ha? Laki oh.
Laki. Oh, jackpot. Buhay pa yung isa, oh. Nakakahuli lang yung mga to. Punitin na natin. <laughs> Kasi ano naman to? Yun, laki oh. Laki mga tuto. Uy, buhay pa yung isa. Buhay pa. Buhay pa. Ay, nasabi lang yung ulo niya. Yan. <laughs> Meron pa kaya? <laughs> Malayo pa tayo sa mga, malayo pa tayo mga toto. Wala tayo nakagitnaan. Pero may dalawa na tayo. Biyaya na yun, biyaya. Biyaya na yun. Biyaya na yun mga toto. <laughs> Ah, meron pa kaya? Ano yun? Ano yung mga toto? Dahon lang ba? Uy, meron. May isda yan. Bakit ang ano? Nasabit siya. Ano isda to? Ay, tamban. Tamban oh. Isa lang. Tamban mga toto, isa lang oh. <laughs> Wow. Sarap nito prito. Ang prito-prito natin. Yan. Meron pa kaya? Uy, malaki! <laughs> Malaki! <laughs> Malaki! <laughs> Malaki! Uy, uy, uy. <laughs> Laki. Laki oh. <laughs> <laughs> Grabe. Pero parang wala na. <laughs> Isa lang ata, tatlo lang huli natin mga toto. Uy, meron pa. Meron pa. Good size. Sap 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 sap. Pangsabaw mga toto, pangsabaw. Good size oh. Laki. Laki oh. Hmm. Laki. Uy, meron pa ulit. <laughs> Tambukol. <laughs> Uy, ang dami. <laughs> Oh, ayos. Oh. <laughs> Ayos. Oh. Oh, laki oh. Ay, wala na ata. Wala na mga toto. Dito na lang. <laughs> Pero solid, may ulam na tayo. Survive na, survive. Solid, solid. Solid, ayos mga toto. Hugas lang tayo, may mga ano, lumitaw na mga basura. Hindi natin maabot yan. <laughs> Ito maabot natin, oh. Tabi natin. Ayos, may pangulam na tayo. Ito po yung nahuli natin mga toto. Yan oh, mga banak. Laki oh. Tataba. Yan, at ano na po natin to, silid natin to mga toto. Lagay natin. Doon na tayo, doon na natin to linisan sa dorm. Taba oh. Taba. Abangan nyo po mga toto yung pag natin ito. Paglinis sa dorm. Ay, boy pa. Ay, let's go, let's go. Mga toto, see you po. <clears throat> Hugas pa tayo ng kamay. Galing.
Ayos na mga toto. <laughs> Naulam na tayo. Libre lang yung ulam natin ngayon. Lutuin natin. Papaksiw natin yan. <laughs> Sa muli po mga toto, salamat po sa inyo sa parating nyo pagsuporta. Punasan lang natin. Ayos na. Dali na natin tong ano natin, tripod mga. Para may ano tayo. Ay, bigat pala. <laughs> Let's go mga toto. Sa ano po nito, ha? Papasok pa po tayo mamaya ng trabaho. Tapos pag uwi natin, doon tayo magluluto mga toto. Sa ating ano, hapunan. Ah, tignan natin kung ano yung magagawa nating luto dito sa isda na to. Pwedeng paksiw, pwedeng sabaw. Para uh, may ulam tayo. Bali ano po to? Ulam po namin ng lahat ng mga kadormate ko. Magano na po. Mag alas siyete na rin. Alas sais pa lang, mga six forty. Ganun. Yan, salamat po sa inyo mga toto. And see you po sa ating next episode vlog. Yan mga toto, dito na po tayo sa dorm at bali naglaba muna tayo bago mag ano, gayat ng ano natin, ng mga rekado. Tapos naiwan na rin natin yung ano natin, yung mga isda. Yan, papakita natin. Yan, papakita natin mamaya. Nadigal pa ako, sorry. <laughs> Yan, gayat lang tayo ng luya mga toto. Yes sir. Damihan natin ng luya para lalong sumarap. Yan, papaksiwin natin yung mga toto para may baon tayo bukas. Sarap ng may luya oh. Dinamihan natin itong luya para para maganda sa katawan. Yan. Iwain lang natin ng pagitna yung luya para lalong umaroma mga toto. Wow. Yan, damihan natin na. Huwag na itong dalawa. Tabi na natin yung mga toto. Tanggalan lang natin ng ano, mga balat.
Ito yung ano na, hindi na natin ano, hiwain pa. Didiretso na natin ito mga toto. Ganyan naka ano, nadurog. Ito din yung isa na nagpapasarap sa ating paksiw. Yung mga ano, bawang. Tawag to sa amon ahos, mga toto. Ahos. Sa Tagalog, bawang. Yan. Pisain na natin to. Dalawa sa isang ano. Wow. Ayos. Basta yung mga toto. Tapos hiwain natin to. Kalahati lang kasi. Bukas, kung nagluto tayo ulit, may ano tayo. Kasi malaki naman to mga toto. Yan, hiwain lang natin. Ayos na rin yung mga isda natin. Pwedeng pwede na. Wow. Mamaya balikan natin yung laban natin doon. <laughs> Ayos. Tara, let's go mga toto. Let's go, let's go. Punta tayo ng kusina. Yan na muna yung mga iba nating gamit. Punta na tayo ng kusina. <laughs> Yes sir, yes, yes. Yun. Medyo madumi yung kusina natin ngayon. Ito na pala yung isda natin mga toto. Hugasan natin ulit. Damay na yung mga kasama natin dito. Hmm. Sarap ito. Ayan mga toto. Ayan na, ayan na po. Ito na yung ating kawali. For sure. Maglagay na tayo ng ano, kalahati lang ng ano, para lang sa totoong aroma. Yan. Ito siguro, ah, ano, ah, bawang. Lagay na rin natin yung isda mga toto. Tayong sili. Talagang wala tayo. Tayo nakabili ng sili. Dami nito. Pang ano, dalawang araw na kain to. Pakuluan natin ito ng maganda-ganda. Lagay na po natin yung mga ano, pangrekado natin. Yun. Walang sili. Sarap sana. Hanap lang tayo ng mga sili mga toto. Yan na po. Yan. Tapos na yung mga toto. Ayan na po siya. Yan, hanap na tayo ng sili. Yes, go. Yan na mga toto. Ayos na ba? Ayos na ba ang lahat? Ayos na ba ang lahat? Yun. Siyempre maglagay tayo ng paminta.
Yan. Wala tayo ng dami ng ilagay din. Asin. Ito yung asin mga toto. Ito may sili tayo. Lagay na lang natin ito lahat mga toto. Magtitimpla na lang tayo ng panibago. Ano ba ito? Yan, may sili na. Ayos na yan. Lagay tayo ng ano? Toyo. Adobo to sa ano mga toto. Adobong ano? Adobong suka. Tansya-tansya lang. Ayos na yan. Mas maglagay tayo ng mantika kasi may mga kutsin, uh, may mga viewers tayo na masarap daw may mantika. Yan. Yan mga toto, ayos na yan. Ano na natin? Sindihan na natin. Yun. Umapoy na. Umapoy na siya. Maglagay lang tayo ng tubig konti lang. Ayos na mga toto. Takpan lang po natin. For a while lang. <laughs> Let's go, let's go. thirty minutes mga toto, tignan na po natin kung ano nangyayari sa luto natin. <laughs> Yes, sir. <laughs> Uy, sarap naman. Oh, sarap mga toto. Oh. Bango. Ano nang hinihintay natin mga Ano nang hinihintay natin mga toto? Kunting kulo na lang. Kain na na tayo. Pakulan pa natin ng ano, mga five minutes para malutong maluto yung isda mga toto. Yeah. Bali, puntahan muna natin yung laban natin ng mga toto. Kung ano bang lagay, kung okay na ba. Tara, let's go, let's go, let's go. Punta na tayo sa ating labahan muna. Mamaya natin ano. Ano po mga toto? Kain na po tayo. Yes, sir. <laughs> Luto na po yung ano natin. Paksiw. Ano po mga katoto? Yun oh, umuusok pa. Sarap. Panalo. <laughs> You know? Nagmamantika mga toto. Kain na po tayo. Yes, sir. Kuha lang tayo ng ano. Gitna. Sarap po. Grabe. Sobrang taba nito. Yan ang kasarapan sa ano, ba banak. Sobrang taba.
Yan. Kuha lang tayo ng sabaw. Kain mamaya yung mga kasama natin. Yan mga katoto. Thank you Lord. Amen mga katoto. Kain na po tayo. <laughs> Shoutout pala sa mga lahat ng mga subscriber natin. Kain po tayo. First time natin magamit ng tinidor. <laughs> Yan. Kain po tayo. Paksiw. Adobo na paksiw. Sarap. Unang subo mga katoto para po sa inyo. Kain po tayo. Tikman natin yung paksiw. Hmm. Aba. Sobrang lambot ng ano niya. Karne niya. Panalo. Hmm. Kain po tayo. Hmm. Malinamnam. Talagang po sariwa. Hmm. Hmm. Yung mga sapsap mga toto, tinabi natin. Pag maano bukas, sabawan natin. Para may luto, may ulam na naman tayong sabaw. Kain po mga toto. Hmm. Kumapit yung aroma niya. Lahat ng sangkap. Luya ang ano. Nalalasahan natin yung luya mga toto. Hmm. Grabe. Sarap ng mukbang. Sarap din sana ito inihaw. Nagmamantika din siya pag inihaw. Hmm. Solid. Hmm. Bali bukas pala mga luto, Friday na. Ngayon ay ano, Huwebes. Kanina nang isda tayo. Ito na yung ano natin, kadugtong ng luto natin kanina. Kasi pag uwi natin kanina, naglinis lang tayo tapos nilinisan natin yung ano, yung ating mga ginamit na pangisda. Tapos pumasok din tayo. Kaya ngayon tayo nagluto, hapunan natin. Mm. Panalo. <clears throat> Sinasabi na jackpot. <clears throat> Mm. Mm-hmm. Suwabe. Suwabe din yung anghang. Mm. Sarap. Masarap pag sariwa. <clears throat> May isda pa naman tayo dyan sa ref mga toto. Mm. Ah. Grabe. Mm. Ah. Sarap. Manalo. Mm-hmm. Mm. Malinamnam. Mm. Ayan po mga toto. Naubos ko yung kanin. <laughs> Masarap po kasi. Mm. Malinamnam. Ayan o. Solid yung laman. Mm. Grabe. Namukbang natin. Naubos natin yung kanin. Hindi na malayan mga toto. Mm-hmm. Mm-hmm. Sarap. Mm. Ah. Mm. Salamat po sa inyo mga toto. At ano, hmm, dito na po natatapos yung ating uh, hapunan. At uh, magano pa tayo na magliligpit pa tayo ng mga ano natin, mga gagamitin para bukas. Yun, salamat po mga toto at uh, palagi po kayo mag-ingat dyan. At uh, God bless all.